Magandang araw, mga manonood. Ako si Doctor Revathi Ramaswamy mula sa Apollo Secunderabad at ang aking taus-pusong pagbati sa lahat ng mga nakatatandang kababaihan, sa mga kababaihang higit fifty taong gulang, ito ay espesyal na para sa inyo. Ang menopause ay kapag hindi ka na nagkaroon ng regla sa loob ng isang buong taon. Ano ang menopause? Walang regla sa loob ng isang taon. Nagkakaroon ka pa ba ng pagdurugo pagkatapos noon? Minsan, yan ang tinatawag na postmenopausal bleeding. Maraming kababaihan ang lumalapit sa akin at nagsasabi, "Ma'am, nagdugo po ako, pero kaunti lang, dalawang beses lang po akong nagdugo, pero napakakaunti. Hindi naman po ako naaapektuhan." Ngunit sinasabi ko sa kanila na hindi ka dapat magdugo pagkatapos ng menopause dahil wala ng mga hormone. Kaya saan nanggagaling ang pagdurugo? Kaya kailangan mong magpatingin sa iyong doktor upang malaman kung bakit ka nagdurugo pagkatapos ng menopause. Ano ang mga unang pagsusuri na ginagawa namin? Gagawa kami ng pap smear para sa bunganga ng matris o cervix. Gagawa rin kami ng ultrasound upang makita ang panloob na lining ng matris o endometrium. Siyempre, titingnan din ang ovaryo. Ang karaniwang nakikita ay may maliliit na tumutubong bukol sa loob ng matris na tinatawag na polyps, na kadalasang lumalabas sa panahong ito. Paano natin ito hinaharap? Naglalagay kami ng napakaliit na teleskopyo mula sa ibaba sa pamamagitan ng puwerta papasok sa matris. Tinitingnan namin kung may polyp at inaalis ito. Kasabay nito, pinag-aaralan din namin ang natitirang lining ng matris at tinitingnan kung may posibilidad ng cancer. Kailangan mo bang mag-alala kung nagkaroon ka ng pagdurugo pagkatapos ng menopause? Hindi. Kadalasan, simpleng hysteroscopy, polypectomy at biopsy ay sapat na. Bihira lang, maaaring kailanganin ang pagtanggal ng matris. Dapat mo bang baliwalain ang pagdurugo pagkatapos ng menopause? Huwag na huwag. Dahil kailangan mong suriin ang maliit na posibilidad ng cancer na maaaring mabuo. Kailangan mo bang tanggalin agad ang matris dahil sa takot sa cancer? Hindi, dahil iilan lang ang nagkakaroon ng cancer. Mas madalas, simpleng problema lang ang dahilan. Hysteroscopy ang sagot sa pagdurugo pagkatapos ng menopause. Mga minamahal, huwag matakot at magpa-hysterectomy. Huwag balewalain at huwag ding iwasan ang pagpunta sa doktor. Kami ang magbibigay sa inyo ng tamang payo kung paano haharapin ang pagdurugo pagkatapos ng menopause. Maraming salamat, mga kaibigan.